Guys, meron ako ditong karne ng baboy. Hugasan lang natin. Guys, nilagyan ko na ng tubig. Ilagay ko na tong mais, gabi, tsaka sibuyas. Sasama ko na siyang pakuluan yan, guys. Lagyan natin ng konting asin, guys. Tapos ilagay ko na tong rubber. Rubber ng takip. Tapos takpan na natin. Yan, pwede na natin salang. Tapos ito nga pala guys yung nabili kong gulay. Kasama na yung nilagay kong gabi doon tsaka mais. Yan, himayin ko lang to guys. Bigay nga pala mangga sa akin guys. Babalat ako dito. Ito. Ay. Ay. Indian mango. Ay, hinog na tong isa oh. Kumain na natin yung mangga guys, babalatan ko na. Tsaka pala guys, gusto ko may pressure cooker. Kaya mag-umpisa na tayo mag-oras. Nag-umpisa siyang tumunog, 10. Tunog na oh.
Ayan na guys yung nahiwa kong mangga. Wala kaming bagoong. Sausaw na lang sa toyo. Tsaka asukal. Ayan, sarap. Guys, tingnan na natin kung malambot yung baboy. Patayin muna natin para mawala yung pressure niya sa loob. Lagay natin tong sandok. At singawin natin guys. Hintayin lang natin maubos ang tumutunog. Pag hindi na siya tumutunog guys, pwede na natin siyang buksan. Ayan guys, huminto na yung tunog niya. Pwede na natin buksan yung pressure cooker. Guys, dinagdagan ko ulit ng tubig kasi natuyo yung tubig niya. Buksan natin ulit ang apoy. Tapos, ilagay na natin itong mga gulay. Yan. Tapos guys, pwede na natin tanggalin tong pinakaano niya. Ano ba tawag dito? Yung nagwi-whistle. Tapos tong rubber, pwede na rin natin tanggalin. Tapos takpan. Para lumambot ang gulay. Guys, lagay tayo ng paminta muna pala. Pag malambot na yung gulay, okay na po yun guys. Tingnan natin kung kumukulo na. Ayan, kumukulo na guys. At ayan na po guys, luto na po ang nilagang baboy. Salamat sa inyong panonood. Guys, malulam ang panahon dito sa amin guys, oh. Kaya magsisilong na ako ng damit namin. Baka biglang bumuhos ang ulan. Oh. Ayan guys, oh, kalulam. Kasi Mingming. Sisilong na ako ng damit guys.
Ha? Wala. Ay, wait lang. May kwarto ako dito.
Sisilong na ako ng damit guys. Malulam.